Remain united.
So si, si Brawner ba, nag-open up siya sa inyo na parang may uh, uncertainty, unrest among...
Kailangan mo ng ano eh, na, na taong bayan mismo. No, hindi lang kami.
Mm, mm.
No, hindi lang kami.
Ito na, ito na, ito na. Yung mga active na mga general, nagpapahiwatig na ng pagkadismaya tungkol sa nangyayaring korupsyon sa ating bansa. Si General Romeo Brawner Junior kinausap na niya yung mga retired na mga official, mga general, silang retired Colonel Querubin, kinausap na niya. Ano kaya ang dahilan? Parang nadidismaya na sila doon sa mga hindi magagandang pangyayari sa ating bansa na matindi na yung korupsyon. Panoorin po natin yung pagpapahayag ni retired Colonel Querubin. Kilala po ninyo siya. Lumaban siya noon dahil sa katiwalian, dahil sa korupsyon. Nag-alsa sila, nag-alsa. Talagang nakipagdigma sila. Kinubkob nila noon yung Villamor Air Base noong panahon nila. Parang kabats niya si kabats niya si Mayor Magalong. Sila ang mga lumaban noon tungkol sa korupsyon. Si Nasan Lacson. Lacson kasama din ba? Hindi ko matandaan kung kasama din siya. Pero ito, panoorin po natin. Si retired Colonel Querubin.
Na seryosohin natin yung mga nag-iimbestiga dito na panagutin lahat ng mga involved dito sa sa mga mga katiwalian na to.
Sabi natin mga issue naririnig, Colonel, ngayon, no? So how do you feel about this? Ito mga uh, naririnig natin yung mga corruption sa gobyerno, sa flood control.
Well, well, ever since even na yung platform natin nung tumakbo tayo, no, we were uh, anti-corruption, uh, good governance. Yun ang mga, mga advocacy and platform natin na ano. At uh, nung lumabas ito, hindi masya, masya, hindi ka man nag- magugulat eh na dati na yan nandyan eh. Pero ito ang pinakamatindi kasi garapalan, no? At saka nung, nung lumabas na yung magnitude, no, ano, parang ang, ang feeling mo eh. Sabi ko nga ako, dalawang beses ako kinulong. Lumaban ako, no? No? Sabi nga ni Mayor Magalong eh, ah, kaming dalawa ni, si, ni, ano, ni Colonel Querubin, nakulong kami fighting corruption.
No? So, meaning, nakulong kami, nakulong ako ng dalawang beses, lumaban sa mga katiwalian, nanindigan sa prinsipyo natin. Sabi ko nga, ngayon ang napapanahon ba na merong managot, makulong dito sa nangyayari? Kasi kung wala ito, walang, walang mangyayari, ah, ang tiwala ng taong bayan, mahirap mo na ibalik.
Mm. Mahirap. Ano pa? Ano pa ang nakikita mong reforms na dapat gawin?
Yeah, well, well of course, no?
No.
Kasi marami naman binabanggit na sila na no, nagagawin nila, no? Uh, para maging uh, uh, transparent ba yung mga transaction, transparent, and, and those, uh, the, all the people na involved should be accountable. No? Palagay ko, ganun, ganun lang. Kasi itong huli, itinago nila eh.
Oo.
No? Yung mga insertions na tinago nila, hindi nila ina, ipinaalam sa ano.
Mm. Yan ba mga uh, insertions na yan, yung mga project ng mga kongresista, ng mga senador, ito ba yung narinig mo na dati?
Ayan, meron na yan.
Meron na, no?
You have to moderate your greed.
Ah, ah.
You can just imagine. Kunwari, twenty-five to thirty percent yung nakikinabang, naririnig ko ngayon, eh pumupunta sa mga proponent.
Mm, mm, mm. Yes.
Yeah.
Oo.
Tapos along the way, yung contractor mo, maraming dadaanan na <clears throat> bibigyan din niya.
Oo.
Ano maiiwan ngayon sa project? thirty, forty percent. Eh di wala na, substandard na yung ano, or even para kumita rin sila, cost na.
Ghost na, no?
Oo, so ga- garapalan.
Oo, oo. So in the old days, hindi gano'n kagarapal. Sa naririnig mo?
Oo. Oo, kasi kahit naman nung panahon nga ni, ni, ni Secretary Babes Singson, no, sinasabi, panahon ni Pino, meron na rin yan.
Oo, oo.
Oo, panahon ni Baltasar Aquino, panahon nila ni F N no, meron na rin yan.
Oo, oo.
Ngayon lang natin nilabas ni ano ni B B B M, di ba, na in public. Pero tingnan mo, i-trace mo kung hanggang kung saan ba nag-umpisa to. Sabihin natin, ten years.
Oo.
Para at least makikita natin kung ano yung gaano kalaki yung ninakaw nila sa taong bayan.
Oo, oo. Sa pa pakikipag-usap niyo ho, uh, Colonel, sa mga kapwa niyo mga retired military officers, anong sentimiento nila?
Well, ala, ala, parehas kami, no? Parehas kami, we, we, we share ba the sentiment ng taong bayan.
Mm-hmm.
But of course, sabi ko nga, uh, ano ba yung kung retired ka na?
Mm-hmm.
Di siyempre, pa, ano ay, you, you can speak your mind out.
Yeah.
Di ba?
Ah.
Kasi retired ka.
Ah.
But ang bottom line kasi nito, kailangan mo ng ano eh, na, na taong bayan mismo. No? Hindi lang kami.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Hindi lang kami.
Mm-hmm.
And kung titignan natin yung mga nakaraang mga ano, no, uh, yung main, mainstream na military, mainstream, yung men in uniform, sila yung nag, ano eh, nagtitilt talaga.
Mm-hmm. Ah.
Pero uh, sa akin, Ah, yun nga yung ano, nung one time eh, nag-usap kami ni, ano, nasa barber, barber shop ako, nagulat ako.
Ah, ah.
Ano, no, September twenty-one ng, ng umaga, nagpagupit ako bago ako nag-attend ng, ng rally. Would you believe, umakyat si, ano, si General Brawner, the Chief of Staff.
Mm.
Nag-usap kami. Anong, ano, sir, sabi niya, kumusta po, ganyan eh. So alam mo naman na, ano, kung ano yung gusto niya na, na ano, na maaaring uh, gusto niyang humingi ng advice ba, no, may ano. Ah, ang, ang, ang sabi ko lang is, ano, sabi ko, na, nakikita ko yung, ano, no, nababasa ko, napapanood kita, yung posi- you know what, you have to, ano, to be steadfast, uh, to be, kasi you're the fulcrum eh, no? At uh, yung, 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 ano, no, yung mga ibang sumusulat, may nakikita rin na, pinapublish nila kasi eh.
Mm.
Sabi ko, you should be more discerning.
Mm. Mm.
Kasi maaring yung mga personalities na naandun, may mga kanya-kanyang agenda sila.
Mm.
And yung lesson ba na, na, na sa buhay ko na, ano, di ba?
Mm.
Yung bang kung hindi rin lang kayo buo,
Mm.
wag na kayong, ano, wag na kayong mag-attempt na, ano, keep, ano, stay united, stay, ano, na kung anti, uh, ang standing niyo is anti-corruption, maganda na yan, okay na yan.
Mm. Ah.
Pero once, kunwari, naghati-hati tayo, balik tayo sa dati. Would you believe the animosity that was created from soldiers fighting each other took many years to heal?
Ah, ah.
Hanggang ngayon, meron pa rin akong ibang mga kasama na mga retired na rin. Iba yung tingin nila sa akin. Eh sa akin nga, mas matindi dapat ang galit ko dahil namatay tayo eh.
Oo, oo.
Di ba?
Oo.
Kaya lang, sabi ko, eh, ano yan eh, uh, in furtherance of your belief ba, yung, yung prinsipyo mo na ano, ganyan. Wala ako, I, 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 I hold no rancor, I hold no ano. Pero yun nga, meron kasi nagtatanim ng sama ng loob pa rin hanggang ngayon, di ba?
Yeah, hanggang ngayon.
Gusto ba natin na mabalik tayo doon?
Mm.
Kaya yun ang advice ko na, stay united. Whatever, no?
Oo, oo. So si, si Brawner ba, nag-open up siya sa inyo na parang may uh, uncertainty, unrest among soldiers?
Remain united. To, to, to be to be honest, wala siyang binabanggit.
Wala, wala siyang binabanggit. No?
He, he, he just, ano, parang nagsa-sound off lang.
Uh, but you felt it na parang, you know, there's frustration, di ba?
Ay, uh, yes, yes.
On his part.
Yes. At saka sa akin, the gesture alone, di ba?
Ah, ah,
Na pa- paalis ka na, tapos ka na magpagupit.
ah, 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 ah,
Bumalik ka pa, tapos makipagkwentuhan ka. Ang, ang basta't ang sabi niya, sir, attend ka ba mamaya ng rally?
ah, ah, ah,
Yes, sabi ko. Kasama ako ng taong bayan na galit.
ah, ah,
Ang, ang, ang sabi lang niya, eh, sige sir, uh, we'll, we'll ensure by your ano, security.
ah, ah, ah.
We'll protect you.
Pero nafe-feel mo, sir, na meron among the mga retired officers na talagang gigil na gigil at gusto na magka-kudeta, parang gano'n.
Oh, well, well, yes.
Meron, may gano'n.
Yes, I, in fact, I, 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 I want to be transparent. Ano, as ano, I was invited to attend ba yung meeting nung Uh, term nila is M U P.
Mm. Ah. Mm-hmm.
Uh, yung M U P kasi is, ano, it stands for Military and Uniform Personnel, di ba?
Mm-hmm.
Puro mga gen- retired generals to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nung uh, patapos na yung usapan nila, well, I, I just wanted to say my piece kasi tahimik lang. I, I, I was just listening eh. Pero ang nung I was allowed ba nung ano, sabi ko, Chairman, before, before you give your closing remarks, pwede ba? So I, I said, it seems na, sir, desperado tayo lahat. No? Na, naririnig, naririnig ko lang na ano eh, kasi parang ang nakiki, ang, ang, ang patutunguhan nito, ang gusto niyo eh, drastic yung, yung ano, yung pagbabago.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa akin, sabi ko, I just want to to share the, yung ano ko, position ko, no?
Experience, oo. Oo.
Kasi dalawang beses po ako nakulong eh.
Oo.
Di ba, namatay tayo.
Oo.
No? Next year, seventy years old na ako. Wala bang mas bata-bata dito? <laughs> Di ba?
<laughs> Puro.
Hindi, ah, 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 pa, inimbita ka, parang gusto nila na ano kasi, sabi nga nila, Ariel, people are looking ba for for a leader, for ano, na eh, hindi naman sa pag-ano, pero yung, yung pangalan mo, isa sa mga lumalabas na wala naman maibato, wala silang maano, ganyan, di ba?
Uh,
Pero,
Ang pamamanhid ng kamay at paa ay hindi dapat balewalain. Ibig sabihin nito na ang katawan mo ay barado na. Huwag mo
bato, wala silang maano, ganyan, di ba? Pero, parang ang, ang dating ba na ikaw pa rin ba makipag, ano, di?
oo.
Sa akin, baka mas, may mas bata-bata pa dyan.
So for you, tapos ka na doon.
Ang maaring siguro dumating sa punto na nagmelo tayo, no? At yung experience nga na yon, na nag-away-away kami noon, lahat eh.
Ibig mo sabihin talaga merong unrest, no, among M U Ps na parang dis, naiinis sila, galit sila.
Well, there, there, there is, no, na kaya lang nga kasi ito yung sabi ko nga dapat maingat pa kasi lahat naman eh, lahat may mga bagahe na.
Oo. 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 Mm-hmm. Ah. Yeah.
Even I, even I, hindi ko may maiiwas na tumanda tayo, may bagahe na rin tayo.
Ah, ah. Yes, oo. Oo.
And that was the reason why, remember, eh, well, let's pull back history.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bakit nagkaroon ng Young Officers Union noong time?
Mm-hmm. Ah, bakit nga ba?
Kasi, kasi nakita namin, yung R A M, may mga bagahe yung mga leaders namin.
Mm-hmm.
In fact, la, yung mga ginawa namin na mga exercises noon, finally, nung, nung humiwalay na kami, yung Young Officers Union, alam na namin kasi noon, na-blackout kami.
Ah.
Wala kaming alam eh.
Sumusunod lang kayo.
O, sumusunod lang kami.
Tapos nakita nyo ngayon.
So yun, nakita namin na uh, kailangan pala, we, ha- we should have a voice.
Ah.
Kaya nagkaroon ng Y, Y O U.
Sino mga ano, mga membro doon bukod sa iyo?
Oh, si Danny Lim, ako, si Abe Purganan, uh, Dado Valeroso, uh, yung mga, mga junior officers at that time, mga kapitan, uh, major lang nga namin doon si ano eh, si Abe Purganan eh, kasi temporary siya na naging major eh.
Danny Lim. Mm. Ah. Ah, ah.
So at that time, no? But that was the reason why na na nagkaroon ng ganun na ano, oh, na yung Y O U, maybe ha, yun na rin ang parang ginawa ni <clears throat> ng mga Magdalo na nung nag-form na sila, na nagsarili nila, na wala wala sila mga mga senior officers, mga ano.
Nagkaroon ng ganyan. Ah. Ah, na sarili nila. Ah. Ah. Pero ngayon ba may ganyan pa rin sa militar?
O, o wala.
Parang wala na tayo naririnig, di ba? Yung Y O U, Magdalo, wala, wala na eh, no?
Wala, wala, wala.
Oo.
Kaya yun ang, ang tanong nila.
Oo.
Ariel, may, wala ba tayong ganito na ano? Ang sinasagot ko, wala nang Captain Querubin doon.
<laughs> Oo.
Wala nang Colonel Querubin doon.
<laughs> Pero gaano kalaki yung impluwensya ang mga retired uh, generals, officers, sa pagkilos ng mga mas bata ng mga sundalo?
Di, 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 depende rin yan.
Ah.
Kung sino nga yung mga senior officers na to, di ba?
Kung sino? Ah, ah, ah.
<clears throat> Sabi ko nga, may mga senior officers kasi, mga retired generals, no, na we, we should be, uh, ano, be, in all honesty, may mga bagahe, may mga faction, may mga ano sila, may interest sila, di ba?
Mm. Ah, ah. Bagahe. Mm, mm, mm. Mga interes. Ah, ah, may mga sinusulong na mga mga leader.
May sinusulong, oh. Yeah. Kaya y- yun yung sinasabi ko nga kay, kay Chief of Staff, na be more discerning, ah.
Mm. Ah, ah, ah.
Be more discerning. Kasi otherwise, eh, ilang ilan uli, no, kung babagsak na naman yung ekonomiya, babagsak na naman yung ano, talagang,
Of course, we share yung sentiment ng mga mga tao, no, na talagang galit, no? Even ikaw, inaamin mo naman sa akin na galit ka, masama loob mo sa mga naririnig mo, nababalitaan mo.
yes.
Eh, mas lalo na siguro yung mga yung mga hindi masyadong kalakihan yung sinasahod, di ba?
Yeah.
Tapos mapapanood mo sa sa news, eh, ang yayaman nito mga mga politikong ito.
Eh, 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 ito, hindi ko naman ini-encourage yan, ano eh, kasi siyempre, sentimiento na ano eh, pag, pagka nakita nila siguro yung dami ng tao na nandyan,
Ah, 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 ah. Sentimento eh. Oh. Mm, mm.
no?
Pwede magbago.
Hindi, critical mass ang sinasabi nila.
Ah, ah,
Baka pwede magbago.
ah, ah, ah,
Alam mo, nasa ano tayo na ano eh, we were just probably waiting for the tipping point.
ah, ah.
Na, eh, etong ginagawa nila na, na investigasyon kasi maganda ito.
Oo, oo.
It gives us ano, uh, sa mga ordinaryo na hope.
Ah, ah.
Kaya lang kasi nung, nung nawala si ano, nawala si uh, Mayor Benji Magalong, for example, nawala, nag-resign din si Ping Lacson sa ano.
Hmm. Ping Lacson.
Kami kunwari sa akin na naniniwala dito sa dalawang ano, dalawang uh, uh, tao na to. Parang nababawasan yung aking ano, faith.
Yung faith.
Oh, sabi ko sana ano, tapos nabalitaan ko, yung daw I C I eh, hindi na raw closed door daw yung hearing.
Oo. Closed door, yes. Oo.
Ah, well, sa
At wala silang ano, ah, wala silang kuma, ah, contempt ah, powers.
na, akala ko no, yeah, akala ko noong una, narinig ko one time kasi si Secretary Vince Dizon na nagsasabi na even yung ginagawa nila na, na investigasyon sa ano, ipapublish daw nila yung ano, no, uh, yung uh, ongoing na investigation, lahat kung anong nangyari, ang final ng kaso, ganyan, to be transparent.
Recommendatory lang sila. Oo. Oo. Oo, oo. Oo. Hmm. Oo.
Well, sa akin, maganda yun, di ba? Ang taong, ang taong bayan kasi naghahanap sila talaga ng ano eh, kasagutan na ano sa nangyayari ngayon, di ba?
Ng kasagutan sa mga tanong nila. Oo. Oo. So mas gusto mo na open yung I C I sa public.
Eh, well, yes, yes.
Oo. Dapat gano'n.
Yeah, dapat i- i- i-open nila and then uh, kahit na sa ano sa mga mga nano, kung gusto mo manood kunwari, di ba?
Oo, oo, oo.
Then ano,
Oo, oo.
kasi kung kung patago ito, nako, sabi ko, yung worry nung iba diyan na ano, baka na naman na uh, may sacred cow, may ah, wala na.
So ibig mo sabihin na, Colonel, may danger kapag naramdaman ng taong bayan na parang merong mga pinoprotektahan na mga tao, no?
Yes. And, and ako naniniwala ba doon sa sinabi ni Senator Ping na ano, sundan natin yung ebidensya.
Oo. Mm, mm.
Huwag tayong paano-ano, kundi san, kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, doon tayo mag ano.
Oo, oo.
And bahala na kung sino dapat managot, di ba?
Oo, oo.
Kung ang tinumbok na ebidensya doon eh, oh, so be it.
Oo. Oo. As a military man, ano po bang mandato ang sinusunod ng, uh, ng ating uh, sandatahang lakas?
Well, nung, nung sa amin kasi noon eh, ang, ang uh, reason namin na, na kaya kami umalma noon, we were the protectors of the, the state and the people.
Mm, mm.
So we believe ba na when, when the people are now oppressed and we see that ang oppressor yung gobyerno, yun ang reason namin na, na ano, di ba?
Mm. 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 Mm, mm.
But that was later on, ano, uh, klinaro naman nila.
Ah, ah. <laughs>
<laughs> So, uh, marami nang, ano, ewan ko kung yung totoo na, na interpretation nila na uh, protector of the people in the state kasi ginagamit na naman ng ibang grupo na, na
Yes, oo, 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 di ba?
the same thing, di ba?
Oo. You don't see any ano, parang elements ngayon sa na, nakikita mo uh, within the military na pwedeng mangyari ulit yung nangyari ng mga panahon ninyo? Wala pang gano'n.
Wala pa ako nakikita kasi i-even tinatanong ko yung mga, mga bata na ano nakakausap din natin.
Wala ka nakikita gano'n. Ah.
Ang sinasabi naman nila kasi ano eh, malaki na rin yung benepisyo nila na meaning kung kung susugal ba sila, uh, i- i- itataya nila itong ano, parang is it ano, is it worth it?
Ah. Oo. Uh, worth it.
Yeah.
Mm-hmm.
Parang ganun yung mga tanong nila na papalagay ko partly true.
Ah, ah. Ah.
Kasi nung sa amin noon, eh, mababa lang sweldo namin. <laughs>
Baka nakikilala ng mga ano, mga uh, parang rising leaders from the ranks na parang katulad mo, katulad ng uh, Magdalo, na mga, wala, wala ka pang na, nakakausap na gano'n.
Uh, well, ano, marami, marami kong ano eh.
Ah.
In fact, ako nga nagbibigay, uh, nag, nagko-caution sa kanila kung minsan. Hindi, hindi ba nila maitago yung, yung ano nila, so naipopost nila sa social media.
Ah, okay.
Kaya sabi ko nga, ano eh, take it from me.
Oo.
Uh, hindi nga tayo nakapag-general kasi we speak our mind out. Kaya, kasi, would you believe ba na may na, ano eh, may kaibigan tayo, no, na nagsabi, eh, ah, solusyon lang dito eh, lahat ng mga ano, bagong graduate ng P M A, bagong graduate ng P N P A, gawin yung ginawa ni, ni ano, yung uh, Magdalo, yung ano, yung cut yung ano, tapos lahat daw ng bilyonaryo, ganyan.
<laughs>
Buksan yung mga accounts nila, kung ill-gotten wealth, ibitin nila.
Grabe.
Sabi ko, grabe naman.
<laughs> Marasa. <laughs>
Masyado naman. <laughs> So, may mga ganun na, na ano sila.
Ah, uh,
C P O, bagong graduate. Bakit kamo bago na graduate? Walang bagahe.
uh, wala pa, no?
Wala graduate. Walang bagahe.
Uh, wala pa, no? Para iimpluwensyahan, no?
Wala pa. Uh, wala pa. Pure pa.
Ng pera at pulitika. Mm.
Yeah, pure pa yung mga intentions, pure pa yung ano.
Oh, buti ikaw hindi ka ano no, naapektuhan ng ganyan, no? Sa tagal mo na ano na, na nakikilala mo yung mga politiko, di ba?
Ah, well,
Yung mga businessmen.
yeah, yeah. Yes. Na,
Paano mo na-handle yun?
ah, ano, sabi ko nga, do, yung buhay natin was carefully planned by Him.
Mm-hmm.
Di ba?
Faith talaga.
So, pag ano ka, may at least may wisdom ka na. Nung araw eh, puro uh, gera-gera lang yung ano eh.
Uh, uh, uh.
So at least ngayon, marami ka nang ano, marami ka nang nakuha na perspective ba?
Mm-hmm. But how do you rise above that? Yung temptation na mag-give in ka sa, sa pera, sa impluwensya, paano mo nagagawa yun?
Well, eh, ito, i-share ko na rin lang na ano, kasi one time, no, uh, nasa Baguio kami.
Sige. Ah, ah.
Uh, I was visited by three senior officers, no, sa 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 bahay ko doon.
Mayor Benji Magalong, Lieutenant General Ronnie Ordoyo, and then there was Mike Aspirin, who was the C E O of Balesin and C O O of Alphaland. So, it was ano, uh, New Year. Mm. Umihi ako pagbalik ko dahil nag- magla-lunch kami. Sir, sabi niya, nag-usap-usap kami na ganyan, na ano eh. Lahat tayo, except siguro kay Sir Ronnie, sabi niya, uh, Ordoyo, na, nakulong tayo. No? Marami tayo sa mga reformists. No? But some of them were given positions. Sad to say, others were eaten up by the system. Pero ikaw, sir, sabi, very consistent ka.
Mm, mm.
<laughs> Sweat and blood. Nagulat ako yun. It came from Mayor Magalong. Uh, Sweat and blood. Kahit anong-ano mo, i-post mo to, ganyan, lahat, i-flaunt mo, nobody can question you.
Oo. So bakit ka? Paano mo nagagawa yun?
Uh, kailangan kasi panindigan mo dahil nung graduate ka sa P M A, eh, ginamit ko, hindi ko man malay ko ba na uh, Bible praise pa, ba, ano pala yun? Passage, no? Later on, nalaman ko, Proverbs chapter twenty-two, verse one.
Which is?
A good name is rather to be chosen than great riches, and loving favor than silver and gold.
Mm. Mm. Yan ang motto mo sa buhay mo.
Yan ako sa buhay ko.
Let's talk about Orly Guteza.
Hmm.
Uh, yung isa sa mga nag-volunteer na tumistigo sa Senado, uh, hindi hindi na natin siya masyadong naririnig ngayon, no? Um, ano bang balita sa kanya? Dahil Marines din to eh, katulad mo.
Yes, yes.
Oh.
Uh, bi, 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 no, ano, nung lumabas kasi yan, no, na nanonood tayo nung hearing, at nagpakilala siya na Marines.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ah.
Yung mga kanyang sinabi na ano, sabi ko, kap, kapuri-puri. Dahil siyempre Marines, ang lakas ng loob nito.
Ah.
Kaya nag-post ako ng uh, Orly Regala Guteza, you made me proud as a Marine. Mm. Ako talaga nag-post doon. And then sabi ko nga, uh, hope other similarly situated security detail, uh, if they, they, they too are bothered by their conscience, no?
Mm-hmm.
Pwede rin silang, ano, well, nag-viral.
Oo.
Oo, nag-viral. So, akala nila, ano, ako yung nag, ako ang handler, ako nag, ano, ay, no, sabi ko.
Ikaw handler. Oo. <laughs> Oo.
Pero I asked uh, some officers na nasa serbisyo pa ngayon about this guy.
Mm-hmm.
I have yet to hear a negative ano comment. Ang sabi, sir, maayos po yung serbisyo niya nung nasa M S E G siya, yung Marine uh, Security and Escort Group.
Mm-hmm.
Sa Intel yan dati.
Mm-hmm.
So, Tinaan yung isang kabatch niya na, na, na ano ko, tao ko dati, ganun din. Sabi niya, sir, protektahan natin yung ano. So, meaning, ah, uh, oh, okay.
Mm. Wala siyang bad record sa military.
Ah, uh, wala, oh. Kung siraan man siya, maaring, ang nakikita ko lang dyan, baka naman yung statement niya, uh, some are true, some are bad, ano na, yung, di ba?
Mm, mm. Ah, oo.
Kaya, may efforts daw na mag-retract siya.
Oo. Oo.
So, so sabi ko, kung may effort na gano'n, ibig sabihin, meron siya sinasabing totoo.
Oo.
Di ba?
Oo.
No, ganun lang ka ano yun na. I, I really, to be honest, I don't know him personally.
Mm. Never got to talk to him since uh, before, up to now.
Never got, uh, yeah, up to now, yeah.
Wala pa rin, no? Oo. Oo.
So yun lang ano.
Pero ano bang rule sa Marines pag ano? Ano bang ano nyo? Cardinal rule ninyo?
Well, kung nasa active ka, hindi ka pwede lumabas sa ganyan kasi, di ba? Gaya nung ano, na, para kang nag-ano eh.
Ah, ah.
Pero ito kasi, retired na rin siya.
Mm.
Wala rin si, walang pinag-iba rin doon, doon sa mga retired generals na, yes, yes, yeah, yes, yeah.
Mm, so pwede ka na maging ano, opinionated, di ba? Wala na yung mga rules ng ano, ng Marines. Oo.
Yun yung ano dyan. Na, to be, to be, to be, ano nga eh, in, in, in the, in, in other countries, in, in fact, they give weight to uh, statements from senior officers, no?
Ah.
And senior N C Os like uh, Guteza, kasi may, may wisdom yan eh.
Ah, ah, ah. Ah, ah.
Di ba? Na ano, nagserbisyo sila.
Mm, mm. So tingin mo, dapat pa rin siyang kausapin ng I C I at ng Senado?
Well, ang, ang, ang tingin ko naman, ano eh, sabi nga ng isang interview ni, ano, ni Senator Ping eh, wala pa naman kumukontra sa sinabi niya. So, yung pa rin nag-exist na, sin, nung, na, na sinabi niya, yun pa rin naman eh. Walang lumalabas na ano kundi sa social media lang.
Mm. Oo. Ano kung ang gusto niyo sabihin sa ating uh, pamahalaan bago ho tayo magpaalam?
Well, ito, ito yung panawagan ko, no, sa, sa ating ano, uh, gobyerno at ating pamahalaan natin ngayon. Since naumpisa na rin natin ito, no, at nailabas ng ating uh, uh, mahal na Pangulo, Pangulo, no, si P B B M, itong lahat ng anomalya na to.
Mm, mm, mm.
Tama lang yung sabi, mahiya naman tayo, no? Sa mga involved dyan, mahiya naman kayo. At uh, sana seryosohin natin yung mga nag-iimbestiga dito na panagutin lahat ng mga involved dito sa sa mga mga katiwalian na to. Kasi sabi ko nga, kung tayo, kinulong tayo dalawang beses, lumaban tayo, no? Lumaban tayo against corruption. Yun nga yung sinasabi ni, ni Mayor Magalong na, ah, kaming dalawa ni Colonel Querubin, nakulong kami, lumaban kami sa corruption, lumaban kami sa mga katiwalian. So ito na yung pagkakataon natin na Ikulong din natin, no? Ikulong ninyo yung lahat, panagutin ninyo yung lahat ng mga involved dito sa mga anomalya na to, no? Yun lang ang hinihingi na ng taong bayan, no? May managot dito at uh, tama sila, no? Kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, tutumbukin natin dapat. Wala tayong sacred cow dito. Yun lang ang inaabangan ng taong bayan. Yan.